Batingaw. Salin sa Tagalog ni Rafael A. Pulmano. Ang isang batingaw ay hindi batingaw maliban kung ito ay patunugin mo. Ang isang awitin ay hindi awitin maliban kung ito ay aawitin mo. Ang pag-ibig naman ay di inilagay sa puso para lang manatili rito. Pagkat ang pag-ibig ay hindi pag-ibig maliban kung ito ay ipamigay mo.